Hello, hello mga katigs. Magpe-first ten minutes na tayo. Ito yung kinuha ko. May nangingintab-kintab pa. Kaya kumuha ako kasi parang masarap. May nangingintang-intab. Tapos parang may in-inject na ano doon. Ipinalaman na ano na ewan ko kung ano yan. At nangingintab. Nilagyan yata ng ano eh, yung para sa Christmas. <laughs> Oh, ayan. At saka, yung walang kamatayang salad. Ito yung salad of the day. Ito yung salad of the day. Spin spinach and strawberry. Yun lagi ko ilalagay. Ayun dyan sila lahat. Cucumber, yung kulo, yung kidney beans, konti-konti lang. Yung dried berries, garbanzos, olive, yung croutons, may isang bits na ano, slice, at saka yung dalawang klaseng seeds na nilalagay ko doon sa dressing ko. Ito yung ngayon ang kinalabasan. Yan. At saka yung itlog ko. Itlog mo, itlog natin lahat meron. <laughs> At aking panulak ay nakamulagat na kape. Basta brewed coffee lang yan, wala na. Nilagyan ko lang ng konting mainit na tubig din para hindi masyadong matapang. Kasi matapang ang pagka-brewed nila dito. Kasi eh, na ano nila yan, may, meron siyang ano, pag linagyan mo ng cream o, o gatas para tamang-tama. Yan, kaya medyo malakas ang ang pagka-brewed. Okay, okay. Wala na tayong inaantay pa. Kainan na mga katigang. Bye-bye.